Yo, what's up mga kamaster? Ako naman po ito si Bert Portea and welcome na naman sa ating channel. And today's episode ay pag-uusapan natin ang isang, syempre no, ito ay isang topic na talagang pinag-uusapan kahit sino naman, no? Religion. Okay, at ang isa sa pinalaging pinag-uusapan sa religion ay kamatayan. Lalo na pag ang isang tao ay malapit na sa kamatayan, ay siya ay mas lalong napapalapit sa Panginoon dahil dito niya malapit na nilang malaman kung ano ang meron sa from masasabi natin na dako paroon. Kasi walang nakakaalam talaga ng ating kamatayan. At ang isa lang doon na magpapatunay doon ay yung paniniwala mo sa religion mo. So kung naniniwala ka, mag-comment lang kayo kung mali ang sasabihin ko, no? Kung ang religion mo ay Hinduism, maniniwala ka sa reincarnation. At kung ikaw naman ay sa Kristyanismo, maniniwala ka na may paraiso at mayroon din namang impyerno. Di ba? So, paano nga ba, mga kamaster? Ang tanong dito, mga kamaster, paano kung walang impyerno at walang langit? So, paano ang magiging buhay ng mga tao dito sa mundo? So, panoorin natin tong misa. Mismong misa galing kay Rev. Father Dave Concepcion. Okay? So, ito ang kanyang misa. So, panoorin natin.
Kung walang impyerno at walang langit, mamahalin mo ba ang Diyos? Sabi ng isang nanay, pero Father, ang aking mga anak matatanda na. Yung isa'y hiwalay, yung isa'y hindi nagsisimba, yung isa ay may kabit, sorry for the words. Anong gagawin ko?
The Lord be with you.
And with your spirit.
The proclamation from the Holy Gospel according to St. John.
Glory to you, O Lord.
Jesus said to his disciples, "This is my commandment, love one another as I love you. No one has greater love than this, to lay down one's life for one's friends. You are my friends if you do what I command you. I no longer call you slaves, because a slave does not know what his master is doing.
I have called you friends, because I have told you everything I have heard from my Father. It was not you who chose me, but I who chose you, and appointed you to go and hear and bear fruit that will remain, so that whatever you ask the Father in my name, He may give you. This I command you: love one another. My dear brothers and sisters, the gospel of the Lord.
Praise to you, Lord Jesus Christ.
Ang pagyapos sa pananampalataya ay may kaakibat na pagbabagong buhay. At ang pagbabagong buhay ay may kaakibat na pagtitimpi. Sabi sa unang pagbasa, ang pagsunod sa Diyos ay merong pagtitimpi, pagbabawal sa sarili na mga bagay na magdadala sa'yo sa pagkakasala, maging ang iyong mga kinakain. Ang sabi ni Santo Tomas de Aquinas, if you cannot tame your tongue, you will never tame your soul. Kung hindi mo kayang magtimpi sa mga bagay na iyong kinakain, hindi mo kayang ayusin ang iyong sariling kaluluwa. Bakit nga ba mahirap magtimping kumain? Masarap eh, hindi po ba? Masarap. Pinag-uusapan namin kanina kasi marahil alam ng marami sa inyo na stroke ako. Si Father na stroke o nag-angioplasty din. Maraming bawal. Masarap man, pero bawal. Kung ayaw mong magkasakit, wag mo nang kakainin, hindi po ba, ano? Pero sabi minsan ng isang matanda, sabi niya, "Father, i-pray over mo naman ako." Sabi ko, "Bakit po, nanay? Ang taas po ng blood sugar ko." Sabi ko, "Nanay, diabetic din ako.
Ang gagawin nyo lang, bawasan nyo lang yung kanin, bawasan nyo lang matatamis. Mahilig po ba kayo sa halo-halo? Ay, bawasan ninyo. Sabi niya, naku, Father, ang sarap ng Mango Bravo. Ay, naku, ang sarap nun. Ano po? Huwag nyo nang kakainin yun. Tapos sabi niya, Father, huwag mo na lang akong pagbawalan. I-pray over mo na lang ako. Marami sa atin gustong gumaling. Walang pinagkaiba yan sa gustong pumasok sa pinto ng langit, pero ayaw magbagong buhay. Kahit kailan, hindi tayo maliligtas kung hindi natin tatalikuran ang ating mga kasalanan. At yun po ang paanyaya sa araw na ito. Ano yung mga bagay-bagay na yon na dapat mong talikuran upang ikaw ay makasunod sa kalooban ng Diyos? Ikalawa, sa mga taong gumagawa ng mabuti, hindi sapat na gumagawa tayo ng mabuti, kundi sana ginagawa natin ang mabuti ng merong pagmamahal. Sapagkat hindi lahat ng gumagawa ng tama, tama ang dahilan. Hindi po ba? Hindi lahat ng gumagawa ng tama, tama ang dahilan. Ang pinakatamang dahilan sa bawat ginagawa, ang sabi sa Ebanghelyo, ay gawin mo ito ng mayroong pagmamahal. Merong isang kwento tungkol sa isang anghel na kung saan ang isang kamay may dalang isang timba ng tubig, ang isang kamay may dalang sulo. At tinatanong siya ng Diyos, sabi, anong gagawin mo dyan? Sabi niya, Lord, itong tubig, ibubuhos ko sa apoy ng impyerno. Papatayin ko ang apoy ng impyerno. Anong gagawin mo sa sulo? Susunugin ko ang langit. At sabi, bakit mo gagawin yan? Para malaman natin, Panginoon, kung sino talaga ang sumasamba sa iyo, dala ng kanyang pagmamahal. Ano ibig sabihin? Marami sa atin nagsisimba, nagpupumilit magbagong buhay sa dalawang kadahilanan. Ayaw natin pumunta sa impyerno o kaya gusto lang natin pumunta sa langit. Ang tanong ay, kung walang impyerno at walang langit, mamahalin mo ba ang Diyos? Inuulit ko, kung walang impyerno, walang langit, magsisimba ka ba? Gagawa ka ba ng mabuti? Susundin mo ba ang iyong mga magulang? Hindi ka ba makikiapid? Hindi ka ba magnanakaw?
Mga minamahal na mga kapatid, yun ang mas mahalagang tanong sa Ebanghelyo. Ginagawa ba natin ang mga bagay-bagay dahil mahal natin ang Diyos? May mga nagtatanong dahil sa homily ko kahapon tungkol na kung saan hindi mo dapat tinatapakan ang iyong kapwa kung sila ay nagkakasala. Hindi natin tungkulin na husgahan ang ating kapwa. Hindi natin karapatan na husgahan ang sino man nagkakamali. Sapagkat hindi tayo nagiging mabuti dahil sinabi lang ng ating kapwa na tayo ay mabuti. At hindi tayo nagiging masama dahil sinasabi ng ating kapwa na tayo ay masama. Ang panukatan ng ating mga pagkatao ay ang kautusan ng Diyos at kung ano ang sasabihin ng Diyos tungkol sa atin. Inuulit ko, mahalaga na kung meron kang pananampalataya, merong pagtalikod sa pagkakamali o pagbabagong buhay. Mahalaga din na hindi lamang ginagawa ang tama, ginagawa ang tama dala ng pagmamahal sa Diyos. Mga minamahal na mga kapatid, at yung pagmamahal sa Diyos, sana yun ang nagtutulak sa atin na mahalin ang mga taong ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Sabi ng isang nanay, pero Father, ang aking mga anak matatanda na, yung isa hiwalay, yung isa hindi nagsisimba, yung isa ay may kabit, sorry for the words. Anong gagawin ko? Katulad ng sinasabi ko sa marami, matatanda na mga anak ninyo. Matatanda na. Tungkulin ng magulang na sila'y paalalahanan. Pero, sana hindi nila maramdaman na sila'y pinanghihimasukan. Magkaiba po yung pinapaalalahanan at pinanghihimasukan. Ibig sabihin ng nanghihimasok, nakikialam na tayo sa kanila. Paalalahanan ninyo. Paalalahanan ninyo. Sapagkat yung mga gustong magbago, magbabago. Yung ayaw magbago, hindi talaga magbabago. Hindi po ba? Inuulit ko, yung gustong magbago, magbabago. Yung ayaw magbago, hindi talaga magbabago. Kahit anong gawin ninyo.
Kung si Jesus nga, hindi nabago si Judas, ikaw pa. Hindi po ba? Huwag niyong kakalimutan yon. Kung si Jesus hindi nabago si Judas, ikaw pa. Sapagkat ang pagbabagong buhay ay nanggagaling sa kalooban. Pero anong magandang paalala sa unang pagbasa? Hingin natin ang Espiritu upang bigyan tayo ng kalakasan na magkaroon ng kaganapan ang ating mga panalangin. Perhaps this is a good reminder that we have to constantly ask the Lord to send the Spirit so that our lives will be ruled by His Spirit. Ano lang ang paalala mula sa ina ng Guadalupe? Na ikaw ay tinitingnan ng merong pagmamahal. Sapagkat maganda ding ipaalala sa ating lahat, mga minamahal na mga kapatid, na nakakalimutan natin ang paggawa ng mabuti dahil nakakalimutan nating tumanaw ng utang na loob. Ano ibig ko sabihin? Sana ginagawa natin ang mabuti dahil ang Diyos ay napakabuti sa atin. Tayo ay tumatanaw lang ng utang na loob. At ang mahal na ina ng Guadalupe ay nagpapaalala sa bawat isa na sa bawat pagtingin, kung inyo pong titingnan ang larawan, hindi nakatingala, nakatungo. Hindi po ba? Tumitingin sa iyo. Hari nawa, makuha ka sa tingin. Hindi po ba, ano? Hari nawa. Pero ang tingin na yun ay hindi tingin ng panunumbat, kundi tingin ng merong pagmamahal. Sana pag tumitingin tayo sa bawat isa, merong pagmamahal, hindi po ba, ano? Kasi merong tingin na nanunumbat eh. May tingin na alam mong hinuhusgahan ka. May tingin na para bagang sinasaksak ka, hindi po ba, ano? Sana matuto tayong tumingin ng merong pagmamahal. Di po ba, ano? Sabi ko nga sa mga misis, kung hindi mo gusto ang ginagawa ng iyong mister, huwag mo siyang ipapahiya sa publiko. Kung mayroon siyang sinasabing hindi maganda, huwag kang hahaba ang nguso. Huwag iikot ang itim ng iyong mata. Kung merong hindi ginagawang mabuti ang iyong ama, magulang o sino man sa labas, huwag kang magpapakita ng pangit na mukha. Ano gagawin mo? Tingnan mo lang. Ngumiti ka lang. Gandahan mo ang ngiti para mapansin.
At pag hindi siya makahalita, huminga ka lang ng malalim. Tapos ngumiti ka pang mas maganda. At sa loob mo sabihin mo, mamaya ka. Mga minamahal na mga kapatid, huwag tayong magpapabaya sapagkat sa bawat pagtingin ng Diyos, totoong merong pagmamahal, pero sa huli, meron ding pananagutan. Amen.
So, yan ang ating video topic ngayon na kung paano kung walang impyerno at langit. So, doon din natin nalaman na kung tayo ay gagawa ng kabutihan, ay dapat ito ay ang rason doon ay ang pagmamahal. So, ito ay galing sa Tubig Banal Channel. So, kung interested kayong panoorin pa yung mga kanyang mga ibang homily nila. So, ano yung Tubig Banal Channel. Tapos, ito ay galing kay, ulitin ko, kay Rev. Father Dave Concepcion. So, by the way, ako Support Portea and see you sa mga susunod na mga adventure. And bye-bye!